Siyempre, Miss Universe yan.
The the very first time I worked with uh, Miss U, I call her kasi Miss U.
We call her Miss U sa A B S.
Miss U.
Kasi two thousand two, two thousand three when we did um, Star Circle Quest with Luis Manzano, oo.
With Luis Manzano as a co-host.
Kami ni Luis yung nag-host, and then si Miss U, si Direk, Direk Lauren, and si Tito Boy.
Ayun, I remember.
Yung mga jurors ng time na yon. Of course, sino ba namang hindi masa-starstruck sa isang Miss Universe, di ba?
Hindi, wala ka pa asawa.
Jo- uh, yes, during that time, oo.
Wala pa, wala pa.
Kasi twenty oh three yun eh, so wala pa. And what I like about uh, Miss U, she's very frank. Wala siyang ano, B S sa mga sasabihin niya. Sasabihin niya yung isang bagay for what it is. Hindi uso sa kanya ang sugar coating. And sometimes, sa mundo na ginagalawan natin, napaka-importante na marinig mo yung, yung totoo. Walang B S, walang sugar coating, and yun yung sobrang na-appreciate ko sa kanya. And she's very, ano eh, um, she would, ang dami niyang, ano, mga diet na pambaon <laughs> sa set. And she would always share her, ano, share her meals with me. Yeah. And wisdom too.
Ayan, speaking of wisdom, so anong wisdom ang na-share niya sa'yo na hindi mo makakalimutan?
Um, may discussion muna, wait lang. Yung ano?
Ano ba yung mga
Ako naman, sasabihin ko ano yun.
Alam mo si Jodi ganito yan, may ugali yan na chismisan mo yan, nakakalimutan niya na pagkatapos mo ikwento. Tingnan mo, oh, it took a while.
Pa-share naman daw. Ayun, may mga nagsha-shoutout. Pa-share naman daw.
Is it worthy of sharing or hindi naman?
Niloloko ko lang sila.
Oh, lumalma silang lahat, wag na raw.
It's uh, objectionable.
Nainggit kami sa happiness niyo. <laughs>
Mamaya daw siguro sa table.
Hindi, so ano lang yung wisdom na...
Ay, basta ano, just to enjoy life. Diba? Kasi si Tita also loves to travel. Eh ako, I love to travel as well.
Correct.
So, enjoy life. And eh, enjoy every single moment. Kasi, pag lumampas na yun, pag lumampas na yun, wala na, hindi mo na maibabalik. So, enjoy the now. Enjoy the present moment. Thank you.
Subukan mo raw, Juan Carlos, you won't hear the end of it. <laughs> Hindi nga niya alam.
Ano, ano ba yung sasabihin? Ben, business ka kasi yun eh.
Sige, Miss Janice, you're good na?
Actually, no.
Hindi, may isa pa akong question.
What I told her once upon a time, remember, the last shoot, the last take you did is your best, um, um, you know, that, that's your best reflection of your work.
Right.
The last take you take is always your best reflection of your work. Kung you're so tired na, pwede na yan. Okay, that can be by.
Ano?
Di ba, Miss Janice, she will forever be your best Miss Universe din.
Yes.
The favorite Miss Universe.
Of course. Tingnan mo the confidence andun pa din, yung, yung pagiging naturalist, yung ano?
Sure na sure. Yes, walang sugar coating sabi nga. Pero eto, may isa pa akong question kay Jodi. Kasi Jodi, ah, hindi naman to yung first na horror story mo kasi may Clarita ka nga na sobrang ano din, di ba? Ah, sobrang nakakatakot din. Pero pag gumagawa kasi ng horror, ah, may mga ilan na naaapektuhan at nadadala mentally sa bahay, sa personal life. Ikaw ba, nakakatulong ba yung masayang love life mo ngayon para hindi ka maapektuhan sa bigat ng horror na ginawa mo before?
Do you connect your personal life to anything that you do, Mare? Like a genre like this?
Um, my process as an actor is different. So what I do is, um, it's so important for us actors to be embarking on different techniques and workshops kasi each and every time na may ginagawa kang trabaho, kumbaga these workshops, ano eh, parang work as your, your tools. Siyempre, hindi ka pupunta sa isang gera nang wala kang barel, wala kang bala, wala kang sandata. So, the, the technique that I am using does not really require me to like parang magbukas ng baol from my personal life or from my childhood or mga ganyan para gamitin ko siya.
You connect, uh-huh, uh-huh, uh-huh. Ay, wala kang ganon.
So, um, it's a technique that I learned, um, during the pandemic, which I used in several of my series. And kahit papaano naman, I'm really thankful na nag-work siya. Thank you!
So pag uwi mo lahat ng mga eksenang ginawa mo, burado na lahat yon.
Ayun. Wala ka bang ganon na parang nadadala mo daw yung a scene from a scene, a scene tapos sabi,
No, before kasi, pag bata ka, di ba, um, yung training sa'yo is lagi kang yung imo-motivate ka eh. Pag sinabi mo imo-motivate ka, gagamitin mo yung pain mo from your past experiences. Ang problema lang doon, um, well, nag-work siya, di ba? Kaya lang, after nun kasi, syempre, when you keep on reliving, let's say, the traumatic experiences na kailangan mong gamitin for a scene, after a while, hindi na siya umuubra. For the reason na there are things na you, he- there are things that you heal from.
ah, may certain ano rin pala yan.
There are things that you outgrow. So, paano mangyayari kung tuloy-tuloy ang trabaho, hindi mo na siya magamit? So, kailangan talagang humanap ka ng different ways or different techniques na magagamit mo for your work.
Yay.
Ayun. Kaya pala may mga moments si Jodi na parang nag-aano ka, di ba? Yung nag, ah, alone moment mo.
Uy, totoo yan. Iti-text ko yan ngayon, sasagot yan after two days.
It's
May ganun siya.
Okay.
No, because it's really important for, not just for actors, but for every human being to find that space of Rest, of stillness.
Ayun.
Napaka-busy ng mundo natin eh. Ang daming nangyayari. So, yung space na yon napaka-sacred. Para, hindi lang para sa akin, pero para sa isang human being. Kasi nandoon yung pahinga mo, yun din yung mga moments na nakakapag-reflect ka, and most importantly, introspect. 'Di ba? Sa mga nangyayari sa life mo, nandun yung reassessment mo ng mga gagawin mo, future plans mo, et cetera, et cetera.
Nagte-TED Talk yan. May dalawang session yan, ha?
Thank you!
Ay, salamat natapos na rin si Miss Johnny sa mga questions niya. It's a good five minutes ako hindi humihinga dito, ha? Alam mo, wa, seryoso, I wanna ask Direk Derek. Thank you, Miss Janice. Okay. Ang husay nung dalawa. Aside from gumanap na nanay niya, what's your name again? A theater, a theater actress? Yung gumanap na nanay mo dito, si Je Villamil.
Ah, si Miss J.
She's really good. Direk, did they audition for the role? Ang husay nila.
Um,
And, and Kaori Oinuma rin, she's really good, di ba?
um, actually, um, yung process for the casting of Untold is quite different from the usual eh.
Ah, hindi ka may, hindi kayo may pa-casting call and stuff.
Oo. Um, hindi kami nagpa-casting call kasi tag dito, medyo specific na yung requirements. So parang ano namin nila Miss Roselle noon, when we were having a meeting, we have a lot of names na pinagpipilian.
Wow!
Tapos iniisa-isa talaga namin, okay, what about kung ganito na yung, for example, this artista, ilagay natin to, yung ganito, ganyan. Ano yung magiging mababago, ano yung madedeliver na iba. And then I do remember there were times, um, nandito si Direk Manny. Ayun.
Our supervising producer, Manny Valera.
Um, si yeah. Yes. Um, si Direk Don is also na parang, um, there are some names na um, he's suggesting na sabi ko, I do remember there was this one name eh, na parang, hindi ko na mention kung sino. Tapos na, yun, um, sinuggest niya, tapos sabi ko, sige, Direk, kaya ba?
Don't na, don't na.
Yun. Pero nung nag-shoot na kami, yun, sobrang perfect. So parang nung,
So hindi mo naman sila sa set lang na-meet. Dumaan naman sila sa'yo sa pre-prod, script reading.
yeah, uh, oo, nag, yes, nag, ano kami, nag-meeting kami nun, and then we ha- we did the script reading, and then also at the same time, um, I've seen yung previous projects nila, parang masala talaga. Uh, for me, sila yung the best para dun sa role, and hindi ko siya pinagsisihan after.
Oh, good to hear that, Direk.
Yun.
Any word, any reaction from Sarah na Direk Derek speaks highly of you, na he landed the, the role. So, ibig sabihin, ang dami daw kinonsider for the role.
I'm, I'm very thankful. I think Direk Derek is a very incredible director. It is so good to be able to work with him. Um, experience ko rin yung uh, biglang may stunt double, pero ikaw na pala. And for that, I Yes, and I'm so grateful for that kasi fear ko yung nangyari and I overcame that fear.
Ang ganda ng eksena niyo ni Jodi, ini-intimidate mo siya. At Jodi Santa Maria, ha? Naapektuhan. Ang galing.
Thank you po.
Alright.
Ayun, so I'm so grateful. Thank you, Direk. Thank you, Miss Roselle.
Alright.
Thank you, team.
Okay.
Actually, dadagdagan ko lang yun. Um, marami siyang ganong moment. Hindi siya dapat yung gagawa.
Uh-huh, uh-huh.
Tapos, sasalang na lang namin. <laughs> Yun. Yung mga ganon, marami siyang ganong moment.
Oh,
Pero kasi ito dito, parang nung first time niya kasi gawin, parang sabi ko, uy, nag-work. Ang hirap, ang hirap kasi kapag i-double.
totoo. Kita ko sa pelikula eh.
Kapag dinouble mo na kasi minsan, hindi makuha yung ah, may mga small gestures and tono na hindi kayang ibigay ng double na mabibigay lang ng mismo ng artista.
Ay, okay.
Diba? So, sabi ko, hindi to madodouble. Sige, kunan na lang natin ulit. Yun. Kahit pagod-pagod na siya nun yun.
I know, mukha nga.
Na-enjoy ko naman po sobra kasi it really adds to the growth of an artist to be able to do these things.
Oo naman.
Kahit ako na-surpresa ako sa sarili ko. So, ayun, I, gusto ko mabitin-bitin ulit, Direk. Gusto ko ma-experience ulit.
Correct.
Naku, be careful what you wish.
Isa pa daw.
Huwag lang mag-request ng ganyan.
I can't promise na hindi ako manginginig.
Alright. Lian, any reaction to what Direk Derek said?
Yeah, syempre, I'm so grateful kay Direk Derek. I, I mean, this is my second time doing a horror film.
Gusto ko siya. Yung beauty niya, oh, iba.
Anyway. <laughs>
Do, ako lang to, ako lang to, Lian. Hindi ako.
J K, tama na. Kanina pa ako natatawa sa'yo. <laughs> Hindi, pero balik tayo sa, ano, um, yeah.
Oh, masyado tayo masaya, horror tayo, ha?
Masya, um, this is my second time doing a horror film. I remember, bata pa ako noon, nung pinaka-first time ko.
Ah, okay.
I was um, Young Lovi Poe pa, nung time na yun sa Aswang. Tapos, uh, oo, basta yun yung pinaka-first ko. Tapos, it's been a while. Yes, young, younger version, di ba?
Wow.
Hindi na ako ma- super bata pa ako. Super bata pa ako noon, as in. Siguro mga ten, eleven, something like that.
Joel, ten years old siya noon.
<laughs> Hindi, baka hindi, hindi, baka hindi rin niya ako nakilala doon kasi as in binuhusan ako ng prosthetic na dugo all over my body.
Yan po ang role ni Joel today. Tumawa lang ng tumawa.
So hindi talaga kita masyado yung face ko. <laughs> Pero anyway, ayun, syempre, ano, kinabahan ako. It's like, ano, it's like my first time nung time na ginagawa namin tong Untold. Syempre talagang gusto ko na ibigay yung uh, two hundred percent best ko dito.
Correct.
And it's something na I really asked for din and prayed for na uh, gumawa ng film and of course, gumawa ng genre na out of my comfort zone really.
So, lagi kasi ako drama, lagi kontrabida, ganyan. So, <laughs> gusto ko naman maiba naman. So, ayun nga, nabigyan ako opportunity to do a horror film and super, naalala ko, talaga pinag-aralan ko yung script and I was asking Direk Derek kung ano yung mga um, pwede pang gawin, ano yung mga suggestions niya.
There's challenge talaga sa horror, ano?
Yes, very challenging talaga ang horror.
There is.
Talagang um, tinetest ko rin um, mentally, emotionally, talaga when you're doing a, yes, when you're doing a horror film.
Take it from Jodi, binabalik at binabalikan niya yung genre.
Yes, talagang parang binibigay mo rin talaga yung buong yung buong kaluluwa mo in uh, pag gumagawa ka ng horror film. So I'm so grateful dahil nandyan yung mga co-actors ko, ayan, sila Miss Jodi, ayan, sila Direk Derek for guiding me all throughout this movie.
Thank you, Direk Derek. Alright. Before I give the microphone to Mars, can we declare, uh, kasi I've been hearing a lot from Miss Roselle on the, the few days, moments na nakasama ko siya, this is Regal's one of biggest horror movies na nagawa nila. And tas ikaw pabida, how do you feel na the, the biggest horror collaboration ito ng Regal? Siyempre, alam naman natin, ang galing tayo sa mga franchise, sa mga Shake, Rattle, and Roll is na nagawa nila. And tas ikaw pabida, how do you feel na the, the biggest horror collaboration ito ng Regal? Siyempre, alam naman natin, ang galing tayo sa mga franchise, sa mga Shake, Rattle, and Roll, di ba? Pero ito, binabalik na naman ng Regal where they're really good at, which is the horror genre. Tapos ikaw pa yung nagbida sa Untold.
Well, um, of course, I just feel so blessed and grateful na um, na-entrust ng Regal yung, yung project sa, sa akin. At syempre, hindi lang sa akin, pero sa mga kasama ko na nandito ngayon. Um, thank you. Um, nasabi ko naman na to before na it's, it was a dream talaga to, to work. Ah, sige, papalitan ko na lang yung mic. Hello? Ayan.
Ayan, you're good.
Okay.
Thank you, Mare.
So, galing mo. So, it was really a dream to to work with Regal.
Can I share? Sabi mo, Mars, ba't hindi ako kinukuha ng Regal?
Ano?
<laughs> So it's kilig talaga when you got the offer from Regal.
<laughs> No, kasi, di ba kasi e- almost every year merong Shake, Rattle, and Roll.
Ayun pala.
Umabot na nga siya sa pang ilan ba?
Ilan na, Sir Keith?
thirteen ba? Six? Extreme! Yun na nga, di ba?
Ayun, correct.
So parang every time, parang, ah, kukunin kaya nila ako? Alam mo, lagi yung, yung iisipin mo talaga yun eh. Kasi, no, kasi as a child, I would watch Regal Shocker.
Dream kasi, di ba? Correct. Growing up, di ba?
Diba? Tapos yung mga Shake, Rattle, and Roll, na isang favorite ko doon, yung episode nila sa Undin. Yung ganyan.
Oo.
So parang inisip ko na, it would be nice, no, kung one day maka, maging part ako ng movie ng Regal. But then, it, it never happened. Nung panahon na yon,
Years ang hinintay mo, decades, no?
oo, I waited for twenty-seven years for this to happen.
No way.
<laughs> Yun.
Ang galing.
So, thank you. Thank you so Much, um, Miss Roselle, Sir Keith, thank you. Maraming salamat sa Regal sa um, tiwalang ibinigay ninyo. Thank you.
Thanks, Mars, for sharing.